Jovelito T V Official.
Alright.
Mga kadalasang sintomas ng diabetes. Ano nga ba ang diabetes? Ang diabetes ay grupo ng mga sakit na nakakaapekto kung paano ginagamit ng katawan ang blood sugar, glucose. Importante ang glucose sa kalusugan dahil ito ang pinagmumula ng enerhiya para sa mga cell na siyang bumubuo sa muscles at tissues. Ito rin ang punong pinagmumula ng fuel ng ating utak. Kung ikaw ay may diabetes, ibig sabihin nito'y masyadong maraming glucose sa iyong dugo at ang mga dahilan ay pwedeng iba-iba o di magkapareho. Maaaring mauwi sa seryosong problema sa kalusugan ang pagkakaroon ng diabetes. Mga kadalasang sintomas. Ang dalawang tipo ng diabetes ay may mga parehong babala o sintomas. Mga palatandaan, senyales o sintomas na meron kang diabetes. Laging gutom, laging pagod. Pagkagutom at pagkahapo. Ginagawang glucose ng katawan ang mga pagkain na ating kinakain, na ginagamit naman ng cells para sa enerhiya. Pero kailangan ng cells ang insulin para maipasok ang glucose. Kapag ang katawan ay kulang o walang masyadong insulin o kapag hindi tinatanggap ng cells ang insulin na ginagawa ng katawan, hindi nakakapasok ang glucose kaya wala kang enerhiya. Maaari kang gutumin at hapuin nito kaysa normal. Madalas na pag-ihi, madalas na pagkauhaw. Ang madalas na pag-ihi at pagkauhaw. Ang normal na pag-ihi ay apat hanggang pitong beses sa loob ng twenty-four oras. Pero ang mga taong may diabetes ay higit pa dito. Bakit? Inaabsorb ng katawan ang glucose habang ito ay dumadaan sa iyong kidneys o bato. Pero kapag tinataas ng diabetes ang iyong blood sugar, maaaring hindi maibalik ng katawan ang lahat ng ito. Subukan nitong alisin ang sobra sa pamamagitan ng paggawa ng maraming ihi na nangangailangan ng tubig. Maaari kang makaihi ng mas madalas at dahil dito, mas madalas ka ring makadama ng uhaw. Kapag madalas kang uminom, madalas rin ang pag-ihi. Tuyong bibig at makating balat. Dahil gumagamit ang katawan ng tubig sa pag-ihi, kukunti na lang ang moisture sa ibang bahagi ng katawan. Pwede kang maging dehydrated at mararamdaman mong tuyo ang iyong bibig. Ang tuyong balat ay makati din.
Pagkalabo ng paningin. Malabong paningin. Ang pagbago-bagong fluid level sa iyong katawan ay nagdudulot ng pamamaga sa lenses ng mga mata at nawawalan ito ng focus. Pangangati at pagkakaroon ng vaginal yeast infection. Infection sa yeast. Parehong maaaring makuha ng lalaki at babae ito. Glucose ang kinakain ng yeast, kaya ang mga infection ay pwedeng mangyari saan man sa mainit at moist fold na bahagi ng balat, katulad ng pagitan ng mga daliri sa kamay at paa, ilalim ng suso, sa palibot mismo ng ari. Hindi humihilom na sugat, pagkasakit at pamamanhid ng mga paa. Hindi nahihilom ng mga sugat. Sa katagalan, ang high blood sugar ay nakakaapekto sa daloy ng dugo at pwedeng maging dahilan ng nerve damage, kaya nahihirapan ang iyong katawan sa paghilom ng mga sugat. Pagsakit at pamamanhid ng mga paa o binti, resulta din ito ng nerve damage. Ang ilan din sa palatandaan na meron kang diabetes ay ang problema sa pakikipagtalik, biglaang pagbaba ng timbang.